Yo everyone, welcome to my channel. I'm Josh Totanes. So for today's video, we're going to talk about how can you able to pay all your debt even though you have very small salary. Paano mo ba mababayaran lahat ng utang mo kahit na maliit yung income or yung sahod mo? At kung sakaling uutang ka naman, paano mo ba maiiwasan na hindi mabaon sa utang? Um, bago natin ipagpatuloy ito, uh, pasensya na sa mga subscriber natin dyan, yung almost nine hundred subscribers na for sure nag-subscribe kayo sa akin kasi nga yung channel na to ay patungkol sa pagbabike, yung pagbisikleta. Which is active ako sa pagbibisikleta noon, but now hindi na masyado kasi nga busy tayo sa trabaho. So I decided na itong channel ay gawin ko na lang na ganito, yung parang mga usapan tungkol sa financial at kung ano-ano pang bagay. Pero ngayon sa video natin ngayon ay may connection sa financial, which is yung sa utang nga. Paano ka ba makakabayad sa lahat ng utang mo? At paano mo ma-identify yung good debt at bad debt? Kasi nga, hindi naman talaga dapat iwasan yung utang. Kahit nga mga mayayaman ay nag-uutang, di ba? Pero dapat alam mo kung dapat ka bang umutang or hindi. At kung sakaling hindi mo naman talaga maiwasan na umutang kasi nga nagka-emergency ka. Kahit naman sino, di ba? Kahit ako, tuwing may emergency at wala talaga akong pera, napipilitan akong umutang noon. Ngayon, ang tanong, paano ka ba makakabayad dyan? Ka, ka, lalo pat maliit yung sahod mo or yung income mo. Bakit ka umutang at bakit ka uutang? Yang tanong na yan, dapat mong sagutin, especially kapag uutang ka pa lang. Bakit ka utang? Para saan ba? Saan mo ba ito gagamitin? At kailan mo to mababayaran? At kaya mo nga bang mabayaran ito sa deadline na pinangako mo? O yung deadline na kailangan mo nang bayaran yung utang mo? Kaya mo ba talagang bayaran yun? Yan yung mga tanong na kailangan mong sagutin bago ka umutang. So, after mong masagot yan, ang tanong naman na sasagutin mong sunod ay good debt ba or bad debt yung utang na papasukin mo? Meaning, sa mga hindi pa aware dyan, yung good debt, ibig sabihin, utang siya, utangin mo, pero gagamitin mo sa business or sa other things na pwede mag-generate sa'yo ng source of income. Yung bad debt naman, walang balik sa'yo. At masama pa, may interest yung utang na pinasok mo. Yun yung bad debt. Ngayon, kap- kapag uutang ka, i-identify mo kung bad debt or good debt ba yung utang na yan. Pero ngayon, uh, gusto ko mag-focus tayo sa tinatawag nating bad debt kasi ito naman talaga yung klase ng utang na karamihan na pinapasok natin, di ba? Kasi karamihan nga sa atin, aminado naman tayo doon na nakakaisip lang tayong umutang kapag walang-wala tayo, di ba? Bakit ka utang kung may pera ka, di ba?
Although yung mga mayaman lang ang umuutang kahit may pera pa sila. Kasi ginagamit nga nila sa negosyo. Pero tayong karamihan, yung mga mahirap at yung mga average na earner sa Pinas, umuutang yan sa tuwing may emergency at sa tuwing kinakapos. Kaya consider as bad debt yung utang na laging pinapasok nila. Kaya dito tayo magfo-focus ngayon. Paano ka? Paano mo mababayaran lahat ng utang mo na yan? Kaya kung sakaling isa ka sa mga namomroblema kung paano mabayaran lahat ng utang mo, uh, malamang para sa iyo itong video. Lalo pa kung sakaling yung utang mo ay times ten sa sinasahod mo, paano mo mababayaran yan? Ibig sabihin, sampung buwan kang magtatrabaho na lahat ng sahod mo sa sampung buwan na yan ay ibabayad mo lang, which is napaka-imposible kasi nga sampung, sampung buwan, kailangan mo rin kumain, kailangan mo rin gumastos para sa sarili mo, sa mga pangangailangan mo. Kaya mas higit pa sa sampung buwan yung kinakailangan mo para bayaran yung utang mo na yan. Kung isa ka sa mga ganyan na talagang lug-
Lugmok na lugmok, lugmok na sa utang.
ito yung mga dapat mong gawin. Unang-una mong tatandaan, hindi mo kayang gawing instant mabayaran yan. Pero na lang kung tumama ka sa loto, di ba? Kaya mong mabayaran yan, yung mga ganyang kalaking utang. Pero kung hindi naman, ano yung mga dapat mong gawin? Lalo pa kung nagre-rely ka lang sa sahod mo or sa income mo. Iwasan mong umutang para pambayad sa utang, lalo na sa mga lending company or yung mga agency, yung mga lending app dyan na usong-uso sa Pilipinas. Lalo pa yung mga uta- utangan dyan na mabilis lang magpautang sa'yo, di ba? Pero kung makasingil, di ba nababalita yan na pag sinisingil sila, tinetreat pa, binabantaan pa, pinapahiya sa social media. Yan yung mga lending company or lending app na kailangan nyong iwasan. Pero may exemption naman sa rule na to. Kung sakaling may mga kapamilya ka or kaibigan na pwede mong mahinga ng tulong or pwede mong mautangan para at least papano makabayad ka sa utang mo, pwede kang umutang para pambayad sa utang kung ganun yung sitwasyon, yung may tutulong sa'yo na kaibigan or kapamilya mo. Kasi at least kahit papano, magbigay man sila ng interest sa'yo, hindi ganun kalaki at hindi ka ihaharas compare sa mga lending company or lending apps. Pero siguraduhin mo rin naman sa mga umuutang dyan, lalo na sa mga kaibigan at sa mga kapamilya na kung kailan mo pinangako na babayaran, bayaran mo rin. Bayaran mo rin. Para siyempre kahit papano, hindi masira yung pagkakaibigan or yung relasyon mo sa kapamilya mo na yon. Mas okay kung ganun, kung may kaibigan kang tut- sa tingin mong pwedeng tumulong sa'yo na makabayad ng utang, ah, Alisin mo na yung pride mo. Lumapit ka sa kanya. Pero, inuulit ko, tandaan mo na huwag mong sirain yung tiwala mo, tiwala niya sa'yo. Magbayad ka sa pinangako mong uh, deadline. Maging mas matipid ka ngayon. Kung dati lagi kang kumakain sa mga restaurant, yung pamilya mo lagi mong dinadala sa mga restaurant, ngayon magluto ka na lang muna sa bahay nyo. Mas makakatipid ka, lalo pa kung ikaw yung pipili ng mga ingredients, uh, sa market ka bumibili. Kung dati bumibili ka sa S M, doon ka nag-grocery, doon ka bumibili ng gulay mo. Ngayon, sa market ka na lang muna, mas makakatipid ka. Bawasan mo yung mga expenses mo sa pagkain. Pero siguraduhin mo rin na hindi mo gugutumin yung sarili mo at yung pamilya mo. Kasi, di ba, mahirap magdesisyon kapag lagi kang gutom. Kung nagsusugal ka, ay iwasan mo nang sumugal. Hanggat maaari, alisin mo na yun sa sistema mo ang pagsugal. Kasi kahit magawa mo man, mabayaran yung utang mo ngayon, panigurado sa mga susunod na taon, mga susunod na buwan, ay mababaon ka pa rin sa utang kapag natalo ka sa sugal, kapag na-addict ka sa sugal. Kaya pakiusap ko sa inyo, kung desidido talaga kayo na makaahon sa utang na yan, wag na kayong magsugal. Pwede naman, makiusap ka sa mga magulang mo na makikitira ka muna sa kanila. Uh, kahit pa sabihin natin may anak ka na, may asawa ka na, makitira ka muna sa kanila kung pwede naman. In that way, mas makakatipid ka kasi hindi ka na magbabayad ng renta kung nagre-renta ka, kung nakabukod ka. Ang babayaran mo na lang, uh, magbibigay ka ng ambag sa mga bills nyo, magbibigay ka rin ng ambag sa groceries. Although gagastos ka pa rin, at least, compare kung nakabukod ka, mas makakatipid ka at mas makakatulong ito para mas makasave ka para pambayad mo sa utang mo. Huling step ay huwag ka nang umutang ulit, di ba? Kung gagamitin mo lang naman sa mga kaprityo mo sa buhay, sa pagpasikat, sa pagyayabang, sa pagbili ng mga kung ano-ano, huwag ka nang umutang ulit. Kung ayaw mo nang maulit na <laughs> manood sa video ko, huwag ka nang umutang ulit. Pero let's say emergency na naman, uh, nagkaroon ng hospital bills kasi nga nagkaroon ng emergency. Hindi natin maiwasan umutang, di ba? Kaya habang wala pang emergency nangyayari, mag-ipon ka na ng six months emergency funds. So, ibig sabihin ng emergency funds, yung gastos mo, total expenses mo per month, mag-iipon ka nun ng times six. Kaya tinawag siyang six months emergency funds. Para kahit ano man mangyari, mawala, biglang mawalan ka ng trabaho, magka-emergency, may kukunin ka at hindi mo na kailangan pang mangutang. Ito pa, pro tip ko, lalo pat financial yung usapan. Ah, hanggang maaga pa, kumuha ka na ng health insurance.
Health and life insurance. Kasi ito yung napaka-importante sa atin, lalo pa sa mga minimum wage earner. Kapag nagkakaroon ng emergency, napakalaki ng gastusin sa mga uh, hospital bill, di ba? Kaya napakalaking tulong ng mga insurance na kinukuha natin. Kaya hanggang maaga pa, pakiusap ko sa'yo, kumuha ka na ng insurance. Huwag mo na antayin magkasakit ka pa at tumanda kasi kapag tumanda ka na, uh, baka ma-reject ka na ng mga insurance company or kung hindi man, limited na lang yung offer nila sa'yo. Ayun, uh, hanggang dito na lang muna siguro. Pero bago natin tapusin tong video, uh, gusto ko lang sabihin muna sa inyo na sana matuto na tayo or matuto na rin kayo na wag nang umutang ulit kung para lang naman sa bisyo nyo. Iwasan nyo nang magsugal. Sana nadala na kayo na wag nang pasukin tong gantong sitwasyon kasi napakahirap, di ba? Napagdaanan ko rin to, yung hindi ka makakatulog ng maayos, maging mainitin na yung ulo mo, apektado na yung pamilya mo, magagalitin ka na. Ayaw ko nang maulit yun, kaya ito, gumawa ko ng video para matulungan yung mga na, mga tao na na-experience rin yung uh, hirap kasi nga nabaon sila sa utang. Sana maging lesson learned na to sa inyo na sa susunod, magiging mas matalino na kayo sa financial nyo. Ayun, ayun lang muna. Kung sakali nagustuhan nyo tong video, paki-like naman yung uh, mismong video. At para sa mga susunod pa nating mga uploads, kung gusto nyo pang mapanood yun, uh, mag-subscribe kayo at hit nyo yung notification bell para mapanood nyo agad yung mga upload natin patungkol sa financial at mga iba pang bagay. Ayun, maraming salamat sa inyo lahat. Bye!